So, ayan mga
Uuwi daw siya ng memory, sabi sa akin.
parang sikip ng aking ano. Ganda ng motor ni Kuya. Sana all.
Sasakyan na na.
Oh, Civic. Civic SIR.
Linisan natin yan.
Parang Honda Civic. Pero VTEC. Parang ano ng ano, BMW. Oo. Mabilis yan. Ganda oh. So, ayan mga kabuga. Pupunta po tayo ng Batangas. May client po ako ngayon. Biyahe po tayo mga kabuga. So, ang outfit po natin ngayon, ano na, naka-jacket po ako dahil malamig. Ayan. Batangas po tayo. Lipa to Batangas. Sa Lipa po ako naka-stay, pero sa Batangas po. Ang kalaban ko dito, ganito man, yung ano, lamig. Kaya sisikmurahin ka talaga. So, ayan mga kabuga, meron po akong, ayan, ang ganda. Oh. May challenge po ako sa sarili ko. Na kada punta ko po ng client, mayroon silang mga Christmas decor. So, magpapapicture po ako doon, magpipicture po ako. Basta hanggang December 25. Lahat ng magaganda, lahat po ng basta maganda, pangit, basta lahat ng mapuntahan kong kliyente, pag magkukuha po ako ng video, kung may Christmas decor po sila. Kaya kumain kami dyan dati nung nag-meeting kami.
Ayan. Nasa biyahe po tayo, mga kapugak. Punta po tayo ng Batangas. Ayan. So, itutour ko lang po kayo papuntang Batangas. Ayan. Marami po kainan. Yan. So, ayan. Biyahe-biyahe lang po ang ka-person nyo, mga kapugak. Sana wag po tayong atakihin ng acid natin sa biyahe. Yun lang naman po yung pinipray ko. Ayan. So, ayan, biyahe pa rin po tayo, mga kapugak. Nakita niyo po, wala masyadong view dito. Kasi papunta pa lang po tayo ng Batangas. Itutour ko lang po kayo, mga kapugak. So, ayan. Ayan. So, ayan, meron na tayong makikita ang Christmas decor. Ayan. So, wala naman tayong pambili niyan. Kaya hanggang dyan lang tayo. Video, video. So, ang driver po natin ngayon ay si Miles. Hindi po siya makapag-hi kasi nagda-drive po siya. So, ayan. Ayan. Hindi pa ko lang yung sarili ko. So, ayan mga kapugak, ang ganda. Wow! Sana. So, ayan mga kapugak, for today's video. Ito yung school. Ewan ko kung anong school yan, mga kapugak. So, mayroon dito kainan, lounge and resto. Ayan. So, ayan siya. Wala masyadong tao. Ayan. Sa side na to, ayan, nandiyan lahat ang kainan. O yan, may baliwag. Ayan, may 7-Eleven. Ayan siya. Marami naman po kainan dito sa Batangas. Sa Lipa. Halos lahat karamihan po may mga kainan. Ayan. So, ayan. Meron ding spa. Ayan. Itutour ko lang po kayo sa Batangas. Ayan. So, ang ganda. Wow. Ang cute. So, ayan mga kapugak. Andito ako sa hotel. Ayan, Pentefino Hotel. Ang ganda. Punta ako sa client ko. Ang cute oh. Wow. Ang cute. Meron silang gym. Ang ganda. Wow.
So, ayan guys, nasa Portofino Hotel ako para mag-service sa client ko. So, ayan, ang cute. Ang cute.